Hello, good morning mga lalabs, mga vayots, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, sa mga kapwa ko Dabawenyo, Davao Region, sa buong Mindanao, at sa lahat ng mga Bisaya around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. At sa mga kapwa ko rin OFWs around the world, hello, mega love shoutout sa inyo at lalo na sa mga professionals natin na mga kababayang OFWs, no? <laughs> Yung topic natin ngayon ay para to sa inyo <laughs> about Trillanes, no? So, abangan ninyo, no? At kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. Kung matatandaan natin mga lalabs, mga bayots, ay ngayon nag-iingay si Trillanes dahil di umano ay planong tatakbo pagka mayor ng Caloocan. Ako po, taga Caloocan, maawa kayo sa mga sarili <laughs> ninyo. Kung ito nga senador ay polpol. <laughs> Basura nga ito sa Senado. Diyos ko po, magiging basurahan ang Caloocan, mas lalo <laughs> magiging basurahan ang Caloocan pag si Trillanes ang inyong iboboto. O, atensyon sa lahat ng ating mga professionals, mga doctors, nurses, architects, engineers, at kung ano-ano pang klase ng mga profesyon na meron tayo sa Pilipinas, lalo na sa mga kababayan kong OFWs na nangibang bansa ng mga professional dahil nga sa walang makuhang maayos na trabaho sa Pilipinas at kung meron man, kapiranggot ang sahod, <laughs> parang kulangot lang kalaki, no? Isa ito si Trillanes sa dahilan na nagpasa ng kanyang bulok at basurang batas noong 2016 na RA 10, ano ba yun? 10912. O, ito, pampahirap sa inyong mga professionals na mga Filipino na kung tutuusin mga lalabs, mga bayots, no, nagtataka ako nung umuwi ako, nagbakasyon ako nung December. Kasi nga, siyempre, magtataka ka, no, sa mga hospital, halos walang nurses. Kung meron man, tag dalawa, tatlo, or apat na <laughs> sa mga hospitals, hindi marami. Kung meron man marami na pumupunta doon, nag-practice or nagtatrabaho lang doon para sa kanilang working experience. Kasi nga magtatrabaho sa ibang bansa. Dahil dito sa walang kwentang sundalong kanin na Trililing na to, Antonio Trililing Trillanes, matapang lang siya sa mga Duterte, kasuhan ang mga Duterte, kasuhan ang vlogger na si Banat By, kasuhan si Attorney Harry Roque, ng kung ano-ano, yung mga Duterte, the rest of Duterte <laughs> na nasa ano ngayon, politiko or politika.
No, doon lang siya matapang. Pero pagdating sa sarili niyang <laughs> bulok at basurang batas, tahimik ang putang ina na to, na scammer na tinatawag nito ng isang Elijah or Eli San Fernando na isang vice president ng Labor. Binuking niya dito si Trillanes. So, panoorin po natin, sa susunod tayo sa ating mga reaction at komento, no?
Ay isang malaking scam na dumadali sa milyon-milyong mga teacher, nurse at iba pang mga propesyonal, at ang utak sa scam na to ay walang iba kundi si dating Senador Antonio Trillanes. Ang scam na tinutukoy ko dito, mga boss, ay yung Continuing Professional Development Law of 2016.
Nako.
Ngayon, ipapaliwanag ko kung bakit ito naging isang scam. Noong 2016, naisabatas yung Republic Act 10912 o mas kilala natin sa Continuing Professional Development Law. Ngayon, sa unang tingin, okay naman yung objective ng batas na to. Gusto ng batas na to na gawing internationally competitive yung mga teacher, nurse, engineer, architect at iba pang mga licensed professionals dito sa bansa natin.
Aha.
Sino ba nga ayaw na maging internationally competitive yung mga licensed professionals natin?
Siyempre, oo.
Gusto natin lahat yun. Ngayon, para daw mangyari yun, sabi ng batas na to, kailangan daw umattend ng mga licensed professionals natin ng iba't ibang mga training gaya ng forum, seminar, at iba pang activities na mag improve ng kanilang skills, talents, at iba pang mga qualifications.
Naman.
Ngayon, mga boss, para matiyak na natutupad tong batas na to, nakasulat sa Article 3, Section 10 na mandatory sa lahat ng licensed professionals ang CPD bago sila makapag-renew ng lisensya. Ngayon, may required
Sana may isang senador, no, maglakas loob, magpasa ng batas na amyendahan ang walang kwentang batas ni Trillanes na pahirap sa ating mga, lalo na sa ating mga newly graduates, no, na mga licensed professional or professionals, no, na nais magkaroon ng trabaho pero hindi makapagtrabaho kaagad kasi kailangan pag umattend ng mga seminar, mga forum, kung ano-ano pa dahil dito sa putang inang batas nitong putang inang senador na si Antonio Trillanes na inutil na ngayon eh nag-iingay na naman gamit ang Duterte. Bakit kaya? O, kasuhan niya mga Duterte. Bakit kaya hindi kasuhan ni Trillanes ang sarili niya dito sa kanyang putang inang batas na to?
number of CPD units ang bawat propesyon na dapat makuha bago sila makapag-renew ng kanilang PRC license. Dito na papasok yung scam part, mga boss.
Yes, eh, tingnan mo.
Makakakuha ka lang ng CPD units mula sa mga CPD accredited institutions na nagpo-provide ng forum, seminar at iba pang mga activities. At hindi libre yan, mga boss. Bawat seminar, bawat forum at bawat activity, libo-libo ang kailangan na gastusin ng mga PRC licensed professionals para lang makakuha ng kakaunting CPD units.
Nako.
Eh puta, magkano ba yung sahod ng mga teacher at nurse at iba pang mga licensed professionals? Eh hindi naman din yan sagot ng mga kumpanya at pinapasukan ng mga licensed professionals.
Naman.
Kanya-kanyang gastos yan at kanya-kanyang gawa ng paraan para lang maka-attend dyan sa mga forum na yan. At karamihan dyan sa mga forum at activities na yan ay walang kwenta. Kadalasan sa mga activities niyan, isang buong araw na forum na wala namang dagdag sa skills and talents ng mga licensed professionals. O nasaan na yung pangako ng batas na yan? Bakit hindi pa rin internationally competitive yung mga licensed professionals natin?
Correct.
Bakit marami nag-a-abroad? O nasan ka na ngayon, Trillanes? Bakit pagdating sa bagay na to, tanggal yung angas mo, tanggal yung yabang mo? Bakit ayaw mong pag-usapan tong sekreto mo? Na ikaw ang gumawa ng batas na nagpapahirap sa mga PRC licensed professionals. Tapang ka lang pala pag hindi teacher, nurse, architect, engineer at ibang licensed professionals yung kaharap mo. Ah, tatakbo ka pala na mayor ng Caloocan sa 2025.
<laughs> Huwag ninyo itong iboto sa Caloocan, maawa kayo kahit barangay tanod pa. <laughs> Maawa kayo. <laughs> Oh, so, sa mga kapwa ko OFWs, no, lalo na, eh, marami kayong mga kamag-anak sa Pilipinas. Kapag ito tatakbo, lalo na dyan sa Caloocan or kung sino man, yung mga politiko na i-endorso nitong putang inang scammer na to na pahirap sa mga professionals na mga Pilipino na si Trillanes, wag po ninyong iboto. So, Trillanes, ang galing mo, no? Ang lakas ng loob ni Trillanes sumita sa mga Duterte. <laughs> At kung sino-sino pa dyan. So, ikaw pala itong, kung sasabihin ni Trillanes na pasakit sa bayan ang mga Duterte, <laughs> eh, paano, ano pala siya? O, isa din pala siya. Napasakit sa ating mga professionals na mga <clears throat> kababayan. Kaya nag-abroad ang karamihan. So, putang ina mo, Trillanes. At doon sa mga potrages na mga Talyanista, na mga vloggers na lagayan ni Mike Abe, eh, dati binabanatan si Trillanes, ngayon, abay mga bilib na bilib na sila kay Trillanes. <laughs> Pati si Tambaloslos. <laughs> Gamitan nga lang naman mga lalabs, mga bayots eh. Eh, para lang masaya sila, no? Inuuto si Trillanes para sa mga Duterte, panglaban ng tanso, oh, no? Na administrasyon na to.
So kayo ng mga putang inang vlogger na dati, eh, binabanatan niyo si Trillanes, tapos ngayon nakikipag collab kayo sa kanila or sa kay Trillanes, mga putang ina ninyo, kapag mayroon kayong kapatid, anak, or magulang na professional, tapos binababoy ni Trillanes, so anong tingin ninyo sa mga sarili ninyo? Binababoy ni Trillanes ang batas, no? Na kung saan ay nabilong doon ang inyong mga mahal sa buhay. So anong tingin sa inyo? Baboy din kagaya ni Trillanes. Sa lahat ng mga sumusuporta kay Trillanes ngayon na may mga kapatid, magulang, ulitin ko, anak na professionals, tapos binaboy ni Trillanes ang batas, baboy din kayo. Kaya ikaw, Trillanes, putang ina mo, ang lakas ng loob mo, manita sa mga Duterte, isa ka din pala sa mga pasakit sa ating mga kababayan ng mga professionals, ulitin ko, lalo na sa mga newly graduates. Hindi makapagtrabaho <clears throat> dahil kailangan po gumastos po ulit. Kakilakilabot na nga nagastos ang kanilang nagawa sa loob ng ilang taon lang pag-aaral. Tapos pag makagraduate, akala na makapaghanap ng magandang trabaho para mabawi man lang ng mga mag-aaral yung gastos ng kanilang mga magulang. Ay putang ina na yan, nang dahil sa batas ni Trillanes, kailangan mo pa palang pupunta doon sa mga seminars, kung ano-ano pa dyan, tapos gagastos ka pa ulit. Putragis na yan. Kaya baon nyo na si Trillanes doon sa Poso Negro. Huwag nyo nang, ano yun, iboto at huwag na kayong maniwala dyan sa putang inang scammer na sundalong aso na ngayon. So, nagiging aso ni Martin Romualdez para sa mga Duterte. Kadiri ka, Trillanes, putang ina mo.